Habang may buhay, ay may pag-asa. Para sa ating ATM, Aksyon Tulong Misyon. Samahan natin si Ella Cruz at alamin ang isang mapusong kwento ng isa nating deserving kababayan. Kapos ngunit hindi naghihina, sinusubok ng pagkakataon ngunit patuloy na nananalig sa Panginoon. Mula sa aking opisina, mula sa pagdamay ng bawat mamamayan para sa kapwa Pilipino, ang diwa ng bayanihan. Ella, i-moment mo na yan!
Salamat po, Senator Imee. Nandito tayo muli sa Angat Bulacan para kilalanin ang ating deserving kababayan na nasalanta ng Bagyong Carina. Halina't umaksyon, tumulong para tuparin ang ating misyon. Kasama natin ngayon si Nanay Maricel, ang ating deserving kababayan ngayon. Nay, kamusta po?
Medyo okay na po ngayon.
Pwede niyo po ba kaming ikwentuhan po kung ano po yung nangyari?
Mga 12:30 kasi daw nangyari yun. Yung dalawang anak ko nasa kabila silang room. Bigla na nga lang silang bumagsak. Sa may flooring kasi sa pinakailalim talaga yung naging bagsak eh. Tapos nahulog sila dun sa hanggang dibdib na tubig. Tapos sobrang dilim kasi halos na 20 feet yung lalim, oo, yung bagsak.
Nabaksakan.
Buti na lang yung kapatid ko tsaka yung bayaw ko, hindi pa sila tulog.
Tulog.
Kaya bigla din kami kagad na-rescue nila. Yung kapitbahay namin, hose lang ng tubig yung unang ginamit nila para ma-rescue. Pinauna ko yung bunso kong anak. Kaso yung anak kong panganay pala, hindi niya namalayan na may sugat pala siyang malaki. Siguro doon niya yung nakuha sa nag-crack na tiles. Yung anak kong babae, yon, dalawang bagsak siya. Hindi siya nakaangat kasi mabigat. Naiwan kami nitong si RJ. Sabi ko, unahin yung lahat ng mga anak ko. Inaano ko nga yung baka meron kaming maano ng mga bakal-bakal, tapos yung mga simento na crack.
Mga bakal.
Yun, tapos yung anak ko, ano na siya, yung nawala na siya ng malay. Tapos sinasampal ko na lang siya para magising. Sabi ko, anak, kayanin mo. Nabuhayan ako ng loob. Sabi ko, anak, may rescue na sa atin. Sabi ko ganyan. Kaya yung anak ko parang nabuhayan din siya. Talagang akala ko talaga mawawalan ako ng anak noon.
Ang hirap. Ayoko nang balik-balikan pa yung mga kwento. Akala ko sa mga TV lang nangyayari.
Oo nga po eh.
Sabi ko, ang hirap.
Pasensya na po, kinailangan tanungin, pero gusto kitang yakapin po dahil totoo po yung sinasabi ninyo. Parang pelikula.
Hindi ako umalis doon hanggat di ko nakikita yung anak ko na kinukuha ng mga tao.
Naiintindihan ko.
<laughs> Kaya talagang
Pero alam niyo, napakatapang niyo pong pamilya. Kaya siguro napakatapang ni Kuya RJ kasi syempre ang nanay pala ay sobrang tapang po. Sobrang blessed po ng mga anak ninyo.
talagang pinagpapasalamat ko talaga sa Diyos na ginawa niya talaga kami ng himala na mabuhay.
Nanay Maricel, ito po, munting tulong lang po ito kay Senator Imee Marcos. At sisiguraduhin ko po na patuloy namin tutulungan ang pamilya ninyo. May munting handog lang po sa inyo si Senator Imee Marcos. At sa December po, magkakaroon ng Christmas party ang mga deserving kababayan. Mamimit po natin. Mamimit niyo po si Senator Imee. At pwede po kayong magpasalamat doon. At syempre dahil Pasko po yun, meron din po siyang inihanda sa inyo para sa buong pamilya niya po.
Opo. Maraming maraming salamat po kay Senator Imee Marcos sa ipinaabot niya po na tulong sa aking pamilya. Hindi ko po ito makakalimutan. Sana po marami pa po kayo matulungan na kagaya namin. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo.
Muli, ito po si Nanay Maricel, ang ating deserving kababayan. Maraming salamat po, Senator Imee.
Maraming salamat, Senator Imee.
Parating lang ako unahin ang pagkain. Di ko alam kung nagmula bilang nanay. Pero kasi, sidekick ako ng tatay ko. Alalay ako noon eh. Parati ako nandun. Oh, sunod-sunuran. Ang papel ko, bago ako pumasok sa eskwela, alamin magkano ang presyo ng isang ganta ng bigas. Eh, kinakailangan, nasa 8 pesos yon, 8 piso yung ganta. Eh, hindi na nga uso yung ganta eh. Pag <laughs> tinatanong sa akin, ano yung ganta? Natatawa nga ako kasi salop yun. Yung box na kahoy, tapos kakalusin lang. Walang mandarayan timbang-timbang noon, nung unang panahon. Eh, papel ko yun. Ewan ko kung bakit ko naman naging trabaho yun. Tatawag ako, tatawagan ko lahat ng tao, yung mga tindera, Market Vendors Association, aalamin ko, huy, magkano na? Pag tumaas yun, naging 9 pesos, 10 pesos. Pag panahon ng gawat sa Ilocano, yung panahon ng tag-ulan, nagtataasan ng presyo, wala nang ani. Abay, nagwawala na yung tatay ko. Ano?
Bakit? Bakit naging 9 pesos yan? Di yan pwede. Tapos tatawag na yun sa Isabela, tatawag sa Nueva Ecija. Nako, lahat, magbagsak kayo dito. Asan na yung mga laman ng mga bodega ninyo? Ang taas-taas na ng presyo. So yun ang papel ko kada umaga. So parang palibasa siguro, kinagisnan ko na yan. Tuloy-tuloy na. Alam ko, unang-una, pagmulat ng mata mo, kinakailangan alam mo na may presyo ng bigas na mababang mababa at kaya. Abot kaya ng bawat isa. Marami man ang hinaharap nating suliranin, tandaan na ang solusyon ay tayo rin. Ako po si Senator Imee Marcos, ang bawat isa, ang bawat Pilipino ay may solusyon. At sa lahat ng solusyon, tayo rin ay may aksyon. Basta na pag-uusapan ng bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Hanggang sa susunod na linggo, ito po ang At the Moment with Imee.
At the moment with Imee. At the moment with Imee. At the moment with Imee. At the moment with Imee. At the moment with Imee. At the moment with Imee. At the moment with Imee.